Good morning! Magandang morning, Oras Eastern Samar. Ito po yung panahon ngayon dito. Araw ng Biyernes, 15. Oh, yun, oh. Sa ngayon wala pa si Pepito, hindi pa nararamdaman dahil ito naman maliwanag, magandang sikat ng araw. At ito parang ordinary day lang dito. Ordinary Friday. At maraming tao talaga dito dahil alam nyo na, uwian ngayon ng mga estudyante. Dahil yung ibang mga eskwelahan nag-postpone na or nag-cancel na ng activities nila or klase ngayong araw. Pero ngayon ito, napakarami ng tao dito sa boat terminal. Ito yung pinagandang boat terminal ng Oras Eastern Samar. At ito, pasyalan natin ano bang mga makikita nating pagkain dito liban kay Pagay. Ayan, si Pagay lang. Oh, si Pagay ang sakalam. Ito mayroong pansit, mayroong ano to ang tawag? Pancake. Mayroon namang masarap na waffle ni Pagay. At doon sa kabila makikita naman natin ang salukara, hopia di sa orong, bibingka, tsaka puto. Dito naman sa unahan, pasyal tayo. Dito sa kabila, iba naman yung nandito. Ayan, ikmo, ano yan, ano bang tawag niya sa Tagalog? Bitil leaf. Ito naman dito, mayroong salukara din, mayroong itlog, mayroong sabaw. At saka dito may, ba't nangayayat ka? Ito mayroong salukara din, iraid, saka mayroong, ayan yung puto. At sa kabila naman, silipin natin ano bang masarap dito. Ang walang kupas na ice candy, 5 piso lang, napakasarap, parang ice cream. At saka dito sa kabila, andyan yung halo-halo. Ayan, dumarami na ang tao dito. Mamaya darami pa yan dahil yung mga estudyante galing Borongan ay mag-uuwian na dito.
Ayan, medyo kumulimlim na. Sa mga taga-Oras dyan, yung mga taga-isla, huwag kayong magpapasaway ha. Wala nang papalaot mamayang gabi. Dahil delikado na. Sa ngayon, ito yung mga fishing boat dito. Ang nagsitago na dito ay 6 na itong fishing boat na malalaki na nandyan nakadaong ngayon. At ito, silipin naman natin ang latayan. Oo, ito yung kailangan mong tumulay pag low tide para makasakay doon sa bangka. Pero ngayon nandito naman dahil high tide ngayon. Mamaya papasyal tayo doon sa palengke kung ano yung mga mabibili nating mga ulam or kung ano yung kailangan mong i-imbak na food ngayong darating si Bagyong Pepito. At mamaya gagawa nga pala tayo ng aerial video or aerial shot para maano natin, ma-compare natin yung before and after ni Pepito. At maraming salamat, magandang morning mula dito sa bayan ng Oras, Eastern Samar.